Hindi nakapang ano.
Pataas mo yung ano para makuha yung
Paano, sir, paano, pa square siya.
If you take two items with red tickets, the cheaper one will be minus fifty more.
Ah.
For example, if you take two of these, first is cost six thousand, second one will be three thousand.
Ah.
Ah, kung dalawang bibili.
Ah. Pag double ano pa. Pauwi na pala to eh. Pauwi na.
Dito tayo dumaan.
Pauwi na pala to, no, Ate Jane?
Oo.
Oh, ganun din pala eh.
Diyan na yung sakayan ng bus eh.
Kuhanin na natin yung mga dapat kuhanin.
May kapihan pa mamaya.
Tapos bukor na nito na natawan work na. Eh, may pera naman siyang nakapautang.
Paubos.
Kita mo? Madidiro pa na. Diyak nga nun eh.
Tama, tinitig.
Sum- Sumalubong nga sa akin yung ano eh.
Narinig mo yun?
Ano sabi?
Yes, I do very well, sabi niya.
Bakit?
<laughs>
Yung mga yun? Yung tawanan na yun?
Ah, ha?
Ano sabi? Anong ibig sabihin nun?
Ah, par nag-i-English sila para kasi alam nilang ano tayo sa English.
Ha? Tara, bibili ka?
Oo.
Bibili ka?
Alcohol.
Ha?
Titingin.
O tara doon sa Manes, may titingnan.
Hindi, mamaya na. Punta muna natin yung ano ni Kuya Kervin.
Oo, kasi gabing-gabi na.
Gabi na.
Anong gagawin? Yung pasyalan?
Hindi kailangan makita mo yun. Lahat pinupuntahan niya.
Oh, let's go.
Ano yun?
Diyan, diyan, diyan tayo lalabas?
Kailangan dat.
Lalabas. Labas muna tayo.
Hindi tayo makadiretso sa may uh,
Parang sa... Tayo pwede lang.
kay nanay.
Ano ba yun?
Bonnet ko.
Pwede ni Kuya Kuya kung ano. Kada meses na nagaganda.
Ano nga, pang saan?
One day.
Ano ba ako? Ako
Ay, ang daming karkararat eh.
Sa, sa, sa ano pala siya kukuha?
Kung saan daw sila ma, ma ano, makuna ni Maria.
Ma?
Mapag-abutan kahit sa train.
Oo, basta oras ng ano nila.
Oo. Oo.
Huwag niyong tignan.
Pero ano yun? Sabi, sabi ni Maria, eh, ano, parang
Bakit yung isang kasama niya hindi nagaganyan na?
Baka tapos na.
Nya, matigas lang naman yung digos mo.
Tara.
Ang bango?
Alcohol cologne.
Yan pala dapat ang pinabili natin kaya.
Alcohol. Are?
Ganda ng ganito, one five.
Dapat ganun pinabili natin. Na
Sa Manila? Oh, marami niyan doon.
Nakabaybayad pa.
Sa Watson.
One five?
One five, hindi.
Alcohol.
Mura lang yun.
Ada Jay.
Hindi nga, yung bayad mo sa akin, siyempre uwi pa ako.
Amo mi Jay Jay kwa Jay naganan. Anya yung pagpabahit pantas.
Epekasen?
Ipikasin ni Mama Susi gasta kadak. Yan nga dati islam.
Lamig.
La, lamig ah. Sarado. Bakit?
Pasalubong.
Hindi ka ba nilalamig?
Nalamig. Ba't mag-aano ka?
Ha?
Pasalubong yung hangin.
Oo, dami.
Oh, ganda.
Hanapin, hinahanap ko kasi.
Ganda ng ano nila. Establishment nila. Building nila.
Islam Malacanang da dito.
<coughs> White House nila yan?
Maganda pag malapit ng ano, malapit ng sakay.
<coughs>
Ang daming
Ah, doon tayo galing.
Ha?
Doon tayo galing. Kanina.
oh, madulas yan.
Nasalubong natin yung mga batang parak.
Saan?
Kanina doon. Doon tayo.
Madulas to, natatakot ako dito.
Di, pati tuloy ako na ma Nyama, ito yung mga pati siya tuloy.
Ah! <laughs>
<laughs> Mabubot. <laughs> Pumakba.
Madulas to, marami nang nadudulas.
Mahirap.
Ang mahal-mahal ng sapatos.
Mahirap.
Pino yung ano.
Mahirap, mahirap talaga din, din na madulas at pagka nahulog ka, walang sumalo, masasaktan ka lang.
Building na to, yung malaki na yan.
<laughs>
Ano yung malaki na yan?
Sino naman yan?
Kamay?
Parang si Emilio Aguinaldo yan ah.
Wala, mabisbisin pa, nabitin.
Banana driver?
Ay, ano mo yan? Tigas.
Hindi.
Parang marami tinapos dito, Jay, ah.
Ganda. <clears throat>
Ano to?
Si
Ng Kremlin yan yung White House nila. Diyan yung pe- presidente.
ano dyan si Putin?
Pero hindi siya nag- nag-stay dyan.
Oo, dyan.
Ay, hindi.
Pero dyan yung office niya.
Pwede tayong pumasok dyan pero bawal mag ano.
Picture?
Magpicture.
Oo.
Tignan natin.
O kasi, eh, ito baka, baka ba,
Hindi, may ano dyan.
Ah, may entrance.
bawal din mag ano dyan, camera.
Pati dito.
Bawal din mag-video kasi baka as asset ka, ay asset spy.
Ay.
Oo.
Oo.
Kasi nga, di ba yung ano nila, may mga terrorist.
Oo. Mm. Sino yung ano na yung bayani na yan?
Saan?
Ayun, oh, parang si Emilio. Ayun. <clears throat>
Ay, mga heroes yan, marami.
Kaya tinawag na Red Square.
Kasi,
Square, red.
Hindi nakapang ano.
Pataas mo yung ano para makuha yung gano'n.
Paano sir, paano, pa square siya.
Kasi sa square.
Ano na?
Yung mga trip na angel dito.
Kape lang kami.
We are the Shiverly.
Kunada ka na classmate na ko, bakit parang lagi kang lumalabas?
Madulas.
Ano, saan dito?
Oo. Magkakape sa labas.
Ay, hindi talaga sila nagpapadaan dito ng sasakyan.
Saka, nag, ano na yan, saka lang nila tatanggalin yan kapag Victory Day.
Ganda ng kulay ng ano.
Dadaan dito yung mga,
Ah, baka bumababa lang yan ng ganun.
Sanay pa yun, di ba? Wala na ako sa Victory.
Pababa lang ng ganun yan.
ay maano mo yung Victory Day, Victory Day dito, ano,
Meron kayo ng mga flag dito. Tapos, is, yung mga tangke na inano nila, inilaban ng,
Yung pinanggera.
ginamit ng,
Bumabalik dito.
ilalabas nila, ipaparade nila.
oo.
Para kunwari tagumpay.
Oo. Sineselebrate nila.
Aray, shit, sakit. Pumasok sa mata ko yung ano, snowflakes.
Ay, nakakapagod.
Ganda ng kulay ng ano.
Pag-ginaw? Baka
Ito na, parang ganda ng kulay nito.
Saan?
Yung building na to.
May ilaw eh.
Hindi maintindihan kung ano eh. Orange ba pula? Ba?
Oo.
No?
Red yan.
Orange ka pula?
Red yan? Red.
Maroon? Ay, hindi rin.
Hindi, sa, sa, sa ilaw din siguro.
Reflect niya.
Galing ano, oh, galing. May mga Pinoy kaya dyan?
Ha?
Namamasyal din?
Ba't kaya pag nakatakip ito eh, hindi ka giniginaw, ano?
Masyado.
Tay.
Ganda nga, kuko dito.
Kakaliwa tayo, kaliwa.
Kaliwa tayo na kaliwa.
Kaliwa.
Kaliwa, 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 madudulas. <clears throat> Parang peryahan ah. Pero kaya dyan ano, color game. <laughs> Kaya ano, yung rides na octopus. Bingo. Oh, meron nga oh, may rides nga oh. Ay hindi, Changian.
<clears throat> Nanggaling ka rin rito, Jay? Pangalawa mo na ngayon.
Pangatlo?
Pangatlo mo na. Ano mas maganda rito?
Pangalawa, pangatlo.
Ba, ano? Gabi or ano?
Pwede mong i-caption dyan, oh, yung mall yan.
Dapat pala nagbili na tayo para dyan, dyan na tayo lalabas eh.
The most ex- expensive mall in Russia.
Di ba? Pauwi.
Saan?
Gum Mall.
Diyan.
Gum?
Pwede ba dyan lumabas?
Oo, G U M.
Diyan na.
Tapos yung mga tinda dyan.
<clears throat> Dapat nagbili na ta- dapat bumili na tayo kasi dyan na yung papuntang sakayan, oh.
Gum. Parang gum, no? Gum mall.
O sige, tara na.
Balik tayo.
Eh, dito na tayo. Doon ka mag-picture oh.
Babalik ulit tayo sa Manes.
Oo, tara. Ganun din naman eh. Pas pauwi na pala to eh. Pauwi na, pauwi na pala to, no, Ate Jane?
Dito tayo dumaan. Oo.
Oh, ganun din pala eh.
Diyan na yung sakayan ng bus eh.
Kuhanin na natin yung mga dapat kuhanin.
Doon na, mag-picture ka na muna. Ano mamaya na?
Mamaya na.
Babalik pa!
Dito rin naman.
Eh dito naman tayo dadaan.
Ah. O sige, kayo.
Total, gabi lang din naman na, di ba?
Oo, tsaka doon, may ano doon eh, oh.
May, tara.
Ayun, oh.
Simula nag-bait na pumayag ni Janet. Tara na, mamaya na.
<laughs> Ipapartner naman sa akin doon, ano rin, di ba, kabayan?
Ah?
Kabayan din ipapartner sa akin.
Ang?
Kabayan ng kapartner ni Jay, sabi niya eh.
Kapartner saan?
Sa driver daw niya.
Ay, oo. Mga Pinoy din yun.
Oo.
Pwede ba sa Thailand? Ah? Pwede ba?
Cologne, no? Ay, cologne di. Pabango. Avril Lavigne. Jay, Avril Lavigne.
Ah.
Huh?
Meron na ba? Hindi, ikutin natin lahat. Dito muna tayo sa
Katerina. Lehman.
Yung papuntang metro, yung hile-hilerang bilihan ng sapatos.
Ayun, ang ganda ng gloves nila, oh. Para ano ba yan? Leather talaga yan, no? Leather talaga, no? Tingin ka sapatos? Ayun, may pan-trasher ulit, oh. <laughs> Yung mga trip ko, pang-tra-, pang-trasher, eh. O pang-trasher, o Vans, oh. Ayan, pwede yan, pang running shoes. Yung side na yan.
Yan, high cut na Nike.
Saan?
Ayun, oh, high cut na Nike. Parang Jordan one din yung ano niya.
Ah, ito?
Oh, parang Jordan one din yung ano niya.
Oo nga, ano? Mahal to.
Parang Jordan one din ano, yung design niya na high cut Nike.
Ano? fifteen nine?
fifteen thousand nine hundred.
fifteen? seven plus sa Pinas. eight.
Ano, six four lang ito.
Pang winter yan eh.
Pang winter ang kailangan mo.
Oo.
Hindi.
Hindi pwede yan. Pang winter tsaka pang summer, pwede mamorma.
Dalawang ano na to, di, oh.
Oo.
Puma din.
Ito rin eh.
Maybe you speak English.
Yes, we speak.
We also have extra sale for sale items. If you take two items with red tickets, the cheaper one will be minus fifty more.
Ah.
For example, if you take two of these, first is cost six thousand, second one will be three thousand.
Ah.
Ah, kung dalawang bibili.
Ah. Pag double ano, pag buy one take one, kumbaga.
It will be for red tickets.
Promo.
It's
Basta sa red lang, sa may red lang.
only with this uh, red tag.
Yeah, yeah, yeah. But uh, not only shoes, it's also worked with the clothes and uh, something like this. Yeah.
Ah, sa clothes.
Ito kaya.
Ayan, yung mga ganyan.
fifteen talaga?
Ito yung mga, eh, dito ka makakamura, Jay.
This one will be work hoodie with uh, fleece inside.
Ha? Ayoko yan eh. Hindi ko type. Kung bibili ako yan, sulit na.
Dapat black.
And
Ito sulit na, di ba?
Ito black oh. Eh, sulit talaga yan.
Oo.
Pwede na ba yan sa'yo pang ano rin?
Hindi ko ito gagamitin.
Pang winter.
Hindi ko gagamitin sa winter.
Pang winter. Pang ano yun, forma yan sa summer.
Hmm.
Yan, ganyan.
Kahit ganito.
Так, сейчас акция проходит.
Diba? O ito Vans.
Oo, yan.
Вторая вещь красная этикетка будет минус пятьдесят.
Mas, mas mahal ang Vans.
Mas mahal ba ang Vans sa Nike?
Oo, kaysa sa Puma.
Ay, oo.
Mas mahal ang Vans sa Puma.
Pero kung magba-Vans ako, Nike na ako, di ba?
Oo, Nike ka na. Hindi nila, hindi nalalaos ang Nike kahit saan.
Siyempre, nakita na natin.
Oo. Ayan, oh, Adada. Adada. Hindi niya ty- type yung ano, yung yung kulay. Dito tayo sa Adada. Ayun, oh, nakaupo. Tara.
Tama bago.
Ayun. Jay, ayun, oh, super ano, super. Halo-halo rito. May Lacoste. May Lacoste, Adidas, Vans. Puma rin, halo-halo. New Balance.
Ito daw sale, di ba? Pag ganito.
Ito, eleven lang, oh.
Ayan, kamukha ng mga typehan mo dun. Yung ano lang to, brown lang to. Gray. Angas. Ha?
Angas.
Oo, parang gano'n yung unang tre- type mo dun eh.
Bagay sa lahat, no?
Oo, bagay sa lahat. Naka-short, naka-pantalon.
Ito kaya?
Kalahati lang yung presyo.
Air Max. Air Force One.
Ayan, ayan, pwede, Air Force One, oo. Pwede rin yan, naka-short, naka-pantalon.
Bumili ako. Binili na ako ng nanay ko ng ganyan.
Oh.
Pinakuha ang ano ko, angkas ko.
Oh.
Ay, bumuhos yung ulan, di ba?
Oh.
Biglang bumaba yun.
Oh, puti, puti, puti rin.
Traffic. Hindi, traffic. Eh, di tukod ka, di ba?
Oo.
Gumagano nung nasira.